What's up, guys? For this video, tayo ay maka-unbox ng parcel na galing sa Lazada. So, welcome back. So, ang bilis naman nito. Mukha na sa wala na. Pero isa to sa item na gusto-gusto ko makuha dati pa. Gusto ko nga sa ma-iPhone dati sa tropa ko eh. O sa kakilala namin, o sa kapitbahay namin. Kaso siyempre nahihiya ako umarbor. Kaya bumili na ako sa Lazada. So sana good quality. Ewan ko, tuwang-tuwa ako dito. So, tara, unbox natin. Naka-plastic na muna. Ito na. Ito na. So, ano na ang gusto? Mukhang goods naman. Kaya meron ako sa cup. Yung cup din to. Na. Partial reveal. Tada! Yes! Yan, oh. Yeah, wala kayo sa cup ko. Yes, oh, yan, oh. Barangay Tanod Cap. Yes. Pero, okay naman sa kapit. So, cup na sa ulo ko. Yan, no? Yeah. Actually, sabi ko na gusto magkaroon nito eh. Barangay Tanod. So, ang puno ko na lang is yung stick. Pwede na ako lumonda. <laughs> So, yun. Okay naman, good naman, no? Bakit ito sa akin nakakap eh. So, salamat sa kasama sa unboxing ng aking bagong cup. Ewan ko na kung nakain pa ito sa akin. <laughs> Matakot ka, ha? Barangay Tanod. <laughs> So, maraming salamat sa kasama. Unbox. Basta muli. Kaibigan, paalam.